This is it. This is the time to shine. Now, eto na po. Siyempre, ang first ating natawagin, walang iba kundi si Jaisel Ann Gumasing or Gumasing. Okay. And then also, in ang pangalawa, I see Martina Diaz from Muntinlupa. And the third one, lastly, we have Wilmarie de Guzman magmula sa Cavite. Oh. Here we go. Question and answer. We'd like to call in Jaisel Ann Gumasing. Okay, Jaisel? Okay, siyempre, bago tayo magtanungan, pasok mo na ang ating mikropono. Oh. Hawak mo na ang mikropono. Wala pa tayong tanong. Ito naman, ang ating bagong kasama. Please welcome the beautiful young Syra. Bulaga. <laughs> Thank you very much, Syra.
You're welcome, Will.
Uy. Okay, bago lahat. Here we go. We have three questions. Pwede ka nang mamili. Okay. Etong question na to, ikaw ang magbabasa, and at the same time, you will answer.
Okay.
Here we go. Can you... <laughs>
Marami ang nagbabash sa singer na si Taylor Swift dahil ang bilis niya magpalit ng boyfriend. Agree ka ba sa style niya o sa pag-ibig o hindi? Payag ka ba sa dekontratang relasyon parang three-month contract?
Uy, gandang tanong to, ha. Sa'yo ba, okay ba sa'yo yung ganon?
Para sa akin, Will, hindi dapat. Kasi tayo na nilalang ng Diyos ay binigyan ng karapatan na magmahal at magmahal ng tunay at tapat. At so hindi natin kailangan paglaruan ng damdamin ng isang tao. Yun lamang po. At maraming salamat.
Wow. Galing, ha? Thank you very much. Magmula po siya sa Bulacan. Jaisel Ann Gumasing. Thank you, Jaisel. Okay. Up, up, dahan-dahan. Up, up. Okay. I like the walk. Okay, next, we have Miss Martina Diaz from Muntinlupa. Say hello to everyone, Martina. Say hello.
Hello.
Thank you. Say hi.
Hi. <laughs>
Say hello. Hi and hello.
Hi and hello.
<laughs> I like that. <laughs> Okay. Masunuring bata. What do you feel right now? Gusto ko at home kayo eh. Pag nakakausap niyo, ano nararamdaman mo ngayon?
I feel at home. Yes.
Mm. Mm, you feel at home? Okay. Two more questions. Here we go.
Halimbawa ay manalo ka ng loto mamaya. Itutuloy mo pa ba ang pagsali mo dito sa Gandang Filipina?
Mm-hmm.
Kung ako'y mananalo ng loto mamaya, ay pagpapatuloy ko pa rin syempre ang pagsali dito sa Gandang Filipina. Oo, nandyan na yung pera. Pero syempre, andito ako kasi may pangarap ako. At hindi dahil lang sa nanalo ako ng isang bagay, eh, it, it, ihinto ko na tong pagsali ko dito. Dahil ang pagsali ko dito ay isang karangalan. Dahil naniniwala ako na ito ay makakatulong sa pagkamit ng mga pangarap ko. Thank you.
Okay, thank you very much. Martina Diaz from Muntinlupa.
Thank you.
Yung mic namin. <laughs> All right. Okay. And then last but not the least, please welcome Wilmarie de Guzman.
Ah, magandang hapon, Will. At nais ko rin sanang batiin ang mga manonood natin ngayon ng magandang hapon at maging ang mga televiewers natin around the world at dito sa studio.
Ito na. Here's the question. Okay, good luck, ha? Basahin mo.
Kung nangyari sa iyo ang nangyari kay Miss Colombia, yung nagkamali sa pag-announce ng winner, ano ang iyong magiging reaksyon at bakit?
Mm-hmm.
Marahil ang magiging reaksyon ko po ay katulad rin ng naging reaksyon ni Miss Colombia. Para, para sa akin, mahirap rin tanggapin yon dahil maraming mga manonood, hindi lang sa bansa nila, kundi sa buong mundo. Kaya bilang isang babae, mahirap mapahiya sa ibang tao. Ngunit hanga ako sa tapang na ipinakita ni Miss Colombia dahil hinarap niya ang hamon na iyon sa kanyang buhay. Salamat po.
Thank you very much, Wilmarie de Guzman.
Salamat.
Thank you very much. Okay, Mabel? Thank you, Mabel. Mm. There you have it, ladies and gentlemen, the three first candidates sa ating Gandang Pilipina. Ayan. We have, of course, Jason Ann Gumasing, magmula po sa Bulacan. Martina Diaz, magmula naman sa Muntinlupa. And lastly, we have Wilmarie de Guzman from Cavite.